Beast mode si LBJ, mga idol, na-outscored ang buong team ng Clippers by himself. Sa kabilang banda, napayuko na lang si Kawhi Leonard na para bang hindi makapaniwala sa nangyari. Well, sa mga hindi nakakaalam, umiscore lang naman si The King ng 19 points sa fourth quarter, habang ang LAC ay nakapagtala lang dito ng 16 points. What a game para kay LeBron. Katulad ng dati, mabilis ang recap lang ulit tayo, mga idol. Matapos makagawa ng 15-7 run ng LAC noong second quarter without Anthony Davis, sa mga oras na yon lumamang na sila ng 9 points laban sa Purple and Gold. Natapos ng first half na lamang ang Clippers ng 14 points kontra sa Lake Show sa score na 66-52. Hindi pa dyan natatapos ang bangungot ng Los Angeles Lakers, mga idol. Dumating pa nga sa point na tinambakan sila ng Clippers ng as many as 21 points. Yes, tama kayo nang narinig, mga kasolid. Tambak talaga malala ang LA. Pero guess what? Hindi pa rin naman sila sumusuko sa mga oras na yon, especially itong team captain nila na si LBJ. Tara, punta na tayo sa exciting part na kung saan ipapakita ko sa inyo kung paano binago ni LeBron ang takbo ng laro nila kontra Clippers. Dahil sa inside basket na to ni Plumlee, assisted by Russell Westbrook, lamang na sila ng 21 points sa score na 98-77. Dito si D'Lo ang nagdadala ng bola para sa Lake Show at kung makikita nyo, kasabay niya si LBJ. So ayan, D'Angelo Russell pass to Bron. As you can see, without hesitation, LeBron is ready to pull the trigger. Pero nakita niya kaagad na nag-aapura dito si Powell. Matapos gumamit ni LeBron ng shot fake, nakatira siya ng wide open 3. Lamang dito ang Clippers ng 15 points laban sa Lakers, 85-100. Katulad ng kanina, si D'Lo ulit ang may hawak ng bola. Isang quick 3 ulit to para sa Lake Show between Russ at Bron. D'Angelo Russell pass to LBJ. LeBron, catch, fires, buckets. Sa video na to, si Bron naman ang nagdadala ng bola. Bali yung gagawin niya dito, hindi mo talaga mapipredict kasi biglaan lang talaga. Ultimong mga kasamahan nga niya, tamang tingin na lang. So ayan, habang binababa ng all-time leading scorer ang bola, without hesitation, bumitaw kaagad doon ng isang pull-up 3 sa right wing. Matapos pumasok ng tira na yan ni LBJ, naibaba ng Lake Show ang kalamangan ng Clippers sa single digit, 91-100. At dahil dyan, napatawag tuloy ng timeout ang head coach ng LAC ni si Ty Lue. Sa 7 minutes and 39 seconds ng final quarter, makikita natin dyan na beast mode na talaga si LBJ. Tinangay ba naman ang depensa ni Norman Powell, maging ang big man nga ng Clippers na si Plumlee, wala rin nagawa para pigilan si LeBron. Pero sa tingin ko, good defense naman to, kaso nga lang better offense mula kay The King. Sa last 7 minutes, tamang heat check na lang dito si LBJ, another quick 3 para sa Lake Show. Tignan nyo maigi, mga idol, halos katabi lang dito ni LeBron yung logo ng Clippers. Matapos pumasok ng 3-pointer na yan, nagtayuan na rito yung mga tagahanga ng Purple and Gold. Tamang iling na lang si LBJ, mga idol, at sabay senyas ng kanyang crazy celebration. Kung ganito ba naman ang ipapakitang laro ni LBJ, baka tuluyan ng masiraan ng bait yung mga minamahal niyang haters. De joke lang, mga idol. Bali sa last 4 minutes and 42 seconds ng fourth quarter, 5 na lang ang kalamangan ng Clippers, 106-101.
Katulad ng kanina, si LeBron na ulit ang may hawak ng bola dito, habang si Theis naman na tumatayo bilang defender niya. As you can see, mga idol, using hesitation moves, parang atake si LBJ sa loob ng basket. Pero hindi, isang step back 3 ang binitawan ni The King. Walang yana yan, ginawa lang sipatan ng big man ng LAC, mga idol. Sa last 9.3 seconds ng final quarter, may chance pa sana ng Los Angeles Clippers to tie the game. Pero isang solid na depensa ang pinakita ni LeBron laban kay Kawhi Leonard. Ang gandang step back na sana nito, mga idol, kaso nga lang na-contest pa rin niya ni The King. Sablay tuloy ang panablang tira sana ni Kawhi Leonard. Ang masaklap pa niyan, mga idol, matapos makuha ni LBJ ang bola, nakita agad nito ang open na kakabalik lang galing injury na si Cam Reddish. Easy 2 points tuloy para sa Lake Show. 116-112 na ang talaan at dyan na nga natatapos ang pangmalakasang comeback game ng Los Angeles Lakers led by LeBron James, na kung saan umiscore siya ng 19 points sa loob lang ng fourth quarter. Pero syempre kudos din sa mga kasamahan ni LeBron kasi hindi naman mangyayari to kung hindi dahil sa kanila. Kung bibigyan kayo ng pagkakataon para i-rate yung performance na ipinakita ni LBJ kanina, mga idol, anong maibibigay niyong grado sa kanya? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan.